One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Syempre, happy Wednesday sa atin lahat. Ang bilis-bilis ng araw, no? Papunta na tayo sa December. Ilang araw na lang. At ito nga, syempre, papasok na tayo dyan sa Pasko at saka syempre sa New Year. O, di ba? Ang bilis, magbabagong taon na. Ay, nako. Pero syempre, bago magbagong taon, meron pang dalawang pageant na hinihintay natin. Syempre, ito nga ang Miss Earth kung saan magsisimula na sila ngayon, araw na to. At saka syempre, ang Miss Intercontinental na magsisimula din ngayong araw na to. So, syempre, excited tayo dyan para sa dalawa nating pambato. At wish all the best, syempre, kay Yllana Aduana at saka syempre, dito nga sa lumalaban ngayon sa Miss Intercontinental na wala nang iba kundi si Iona Gibbs. O, di ba? So, yan. So, sila yung huling barahan natin para sa taon na to. At tignan natin kung sino nga ba ang makakapag-uwi ng corona sa kanila. Siyempre, kay Yllana Aduana, nakita naman natin, Diyos ko, simula pa lang ay paandar na ang lola mo. Kumakabog na ng bonggang-bongga at talaga namang masasabi ko, siyempre excited ako para kay Yllana Aduana kasi alam ko talaga na palaban siya at in fairness ha, mas gumanda ang lola mo ngayon. Magkahawig kami. <laughs> Charot! So, yun. Ang ganda-ganda niya ngayon, ng fresh overload at alam mo yun, yung parang nararamdaman ko sa kanya, gusto niya ng mag-coronation <laughs> night. Yung alam mo yun, laban na laban siya. Eksena kung eksena. Pero sana, Yllana, hinay-hinay lang sa kaka-eksena ha. Kasi syempre, alam naman natin na matindi din ang labanan dito sa Miss Earth. Lalo na 100 plus kayo. Alam ko gusto mo mag-shine, pero sana yung palo mo, yung alam mo yun, yung parang ano lang, yung kalmado lang. Yung kalmado pero alam mo na may ibubuga pagdating sa labanan na talaga. Yung alam mo yun, yung kailangan na magkabugan. So, yun yung gusto ko mangyari dito kay Yllana Aduana.
Kasi nakikita ko ngayon pa lang, Diyos ko, kabog na kabog na yung lola mo. And then, of course, kay Yona Gibbs naman, alam kong prepared na prepared to si Yona kasi ayun nga, kararating niya lang kahapon dito sa Egypt. Nakita naman natin, pasabog kagad ang eksena ng lola mo. And then, tingnan natin kung hanggang saan pa to e-eksena si Yona Gibbs dito sa competition ng Miss Intercontinental. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobra excited ako dahil gusto ko malaman ang magiging resulta ng dalawang pageant na to. And who knows, baka isa sa kanila ang makapag-uwi ng corona, di ba? So, I'm so excited. So, nandoon lang ako sa part na abang-abangan lang tayo kung ano yung mga ganap nila. At eto nga ang sumunod na chika. Mama Sam, anong masasabi mo? Tingin mo, Ana Valencia, kung lalaban siya sa Miss Universe Philippines, makokoronahan kaya to? Oo naman, bakit naman hindi? Una, maganda ito si Ana Valencia. Nakita naman din natin na may height din talaga at may katawan. Pero syempre, kailangan niyang paghandaan ng bonggang-bongga ang Miss Universe Philippines kung sakasakaling dumating yung time na gusto niya sumali. And dapat nandoon siya na well-prepared talaga siya. Yung alam mo, yung makikita mo yung transformation niya from Binibini going to Miss Universe Philippines. Dapat ganun ang mga eksena. Kasi kung hindi, kung hahayaan niya lang na ganyan yung eksena niya, tapos dadalhin niya dito sa Miss Universe Philippines, ay nako, good luck sa'yo, te. Mati-thank you girl ka dyan ng bonggang-bongga. Kasi alam naman natin ang eksena sa Miss Universe Philippines, kailangan yung kandidata talaga may transformation. Lalo na kung galing na sila sa ibang national pageant, kailangan makita mo sa kanila na mas aariba pa sila ng bonggang-bongga. Kasi yung mga ganitong eksena, alam mo, pang Binibining Pilipinas lang to. Pero kapag dumating yung eksena na gusto niya sumali sa ibang pageant, dapat mag-level up siya ng mga eksena niya. Lalo na kung Miss Universe Philippines yung lalabanan, di ba? Pero tingin ko, pwedeng pwede si Ana Valencia, why not? Di ba? Kung magta-transform naman siya ng bonggang-bongga. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, sa nangyayari dito sa JKN Company, tingin mo maapektuhan kaya ang pagiging reigning ni Miss Nicaragua? To be honest, alam naman natin na grabe din yung pinagdadaanan ngayon nito ng Nicaragua or ni Miss Nicaragua sa kanyang national director dahil binan nga sila dito sa Nicaragua mismo at sinabi nga na walang magaganap na Miss Universe sa susunod na <laughs> sa susunod na taon. Diyos ko, nakakaloka. Ang feeling ko naman, dapat ngayon maging matibay siya at dito magagamit yung pagiging Miss Universe niya, di ba? Diyan masusubukan kung tama nga ba na siya ang ipinili na maging Miss Universe. Kasi yung mga pinagdadaanan niyang yan, medyo hindi talaga siya swerte. Kasi parang ang JKN may hinaharap na problema. And then, eto namang tawag dito, ban pa sila dito sa Nicaragua. So, I hope na maging strong siya at maging empowered woman at ipakita niya ngayon kung ano yung mga silbi ng mga ganitong beauty queen sa mga problemang hinaharap. So, dapat lang dyan maging matibay siya. So, parang feeling ko naman, sana naman hindi naman maapektuhan yung pagiging reigning niya under dito kay Khun Ann. Ito naman kasi si Khun Ann, medyo nakakaloka din. Parang hindi nga maayos yung Miss Universe. But abangan natin kung ano pa yung mga kaganapan na mangyayari dito. For now, nakikita ko na medyo parang ang gulo kung iisipin mo. Parang buti na lang hindi din nanalo si Michelle Dee. Kundi, Diyos ko, baka magamit pa si Michelle Dee dito. Alam naman natin na yayamanin din to si Michelle Dee. At anytime, pwede niyang bilhin o pautangan to si Khun Ann. Pero siguro dahil na sa pahintulot din talaga sa itaas, hindi talaga na nila inilagay si Michelle Dee maging Miss Universe. I think may reason eh, no? Kung iisipin mo. But good luck, good luck dito sa company ni Khun Ann. Good luck kay Miss Universe. And then, of course, wish all the best, di ba? So, sana maging malinaw yung lahat para hindi naman maapektuhan ang Miss Universe at saka syempre si Miss Nicaragua, di ba? So, yun. So, laban lang, kaya yan ni Miss Nicaragua. At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, anong masasabi mo? Syempre, Michelle Dee, magkakaroon ng homecoming parade dito nga sa Mall of Asia ground. So, sa paligid ng Mall of Asia. Ang parade ay magaganap sa December 4, 4 p.m. Tentative schedule na yan. So, homecoming ng ating Miss Universe Philippines. Syempre, maraming nagtaas ng kilay. Lalo na yung mga hindi maka-Michelle Dee. Sinabi nila, talaga ba? Bakit magkakaroon ng parade? So, sabi ko naman, syempre she make remarkable sa atin lahat. Kumbaga parang, yes, ang mga pinaparade lang, mostly talaga yung mga title holder. Tapos, o kaya yung mga first runner-up, ayun, pwede yun. Kasi si Miriam Quiambao, binigyan din ng parade yan. So, ako naman, para sa akin, it doesn't matter kung top 10 lang siya. Kasi, syempre nakita din naman na yung effort talaga ni Michelle Dee sa competition. And then, I think, hindi niya fault kung hindi siya nakarating sa top 5 or hindi niya nakuha yung title. Kasi kung tutuusin, kitang-kita naman ng dalawang mata natin na talaga naman nilaban talaga ni Michelle Dee ang Miss Universe. At deserve niya talaga ng more placement dito. Hindi lang yung pang top 5, baka nga umabot pa yan ng top 3 or maging runners-up pa or mag-title holder pa kung tutuusin. Pero kasi sa akin, yung parade, it's not about dahil, oy nako, naka-top 10 siya doon sa Miss Universe. It's about our pride, o, di ba? Kasi kung iisipin mo, grabe, ang dami niya nakuha mga Award, nilaban yung Miss Universe, nilaban niya yung Philippines sa Miss Universe, and then I think deserve niya to. Oo. So, hindi naman kailangan maging title holder ka para maparade ka. Pinaparade dito si Michelle Dee because sa pagpapasalamat natin kung paano niya inilaban, kung paano niya binigyang halaga yung mga bagay-bagay na meron tayo dito sa Pilipinas. And then, I think she deserve it. So, I think okay yon na magkaroon siya ng parade para sa recognize natin bilang isang kandidata natin sa Miss Universe na ginawa ang lahat ng makakaya niya at nakita naman natin na talaga namang ibinuhos niya dito yung sarili niya sa competition ng Miss Universe, di ba? So ngayon, ang naging resulta ay top 10 siya, pero hindi ibig sabihin nun na pang beauty queen lang o pang title holder lang yung mabibigyan ng parade. Eh, hindi ibig sabihin nun, ay nako, hindi siya dapat bigyan ng parade kasi top 10 lang siya. It's not about the top 10 placement. It's about of Michelle Dee, di ba? Ipaparade siya because she is Michelle Dee. And then talaga, binavalue natin yung galing dito ni Michelle Dee. Kasi naman kung iisipin mo naman din talaga si Michelle Dee, sobrang galing din naman talaga. Lalo na yung kung paano siya maging humble sa bawat sitwasyon. Talaga namang, oh my God, she deserve more. O, di ba? So, eto dito natin ma-express yung love natin kay Michelle Dee. And thank you so much sa nag-organize na parade for Michelle Dee. And then, tulad nga na sinabi ko, it's not about that mo yung corona. It's about you kung paano mo nilaban ang bansa natin sa international pageant stage. Di ba? So, yon. Kaya naman happy-happy ako dyan at masaya ako for Michelle Dee. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, nabigo si Michelle Dee makuha ang corona ng Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, kapag inilaban si Ahtisa Manalo, tingin mo siya na kaya ang susunod dito kay Pia Wurtzbach at saka kay Catriona Gray bilang Miss Universe Philippines or Miss Universe ng Miss Universe Queen. Ayan. Ako, to be honest ako ha, sa totoo lang, I'm happy kung lalaban si Ahtisa Manalo. Pero syempre, doon muna tayo sa national pageant. Alamin muna natin kung ano yung magagawa ni Ahtisa Manalo, kung paano niya ipapanalo ang corona ng Miss Universe Philippines. Kasi dadaan muna siya doon bago siya makarating sa Miss Universe. And then, abangan muna din natin kung sino nga ba ang makakalaban ni Ahtisa Manalo sa competition na to. Yes, we wanted na si Ahtisa Manalo ang maipadala natin sa Miss Universe kasi sobrang tagal naman na itong pinaghandaan ni Ahtisa Manalo. And then, naniniwala tayo doon sa kakayahan na meron ito. Pero kasi ang para sa akin, sana Bago natin siya ihanay kay Pia Wurtzbach, Catriona Gray at Michelle Dee, we have to wait first kung ano ang magiging resulta ng Miss Universe Philippines sa susunod na taon. And then wish all the best syempre para kay Ahtisa Manalo na magtagumpay siya dito sa laban niya sa national pageant ng Miss Universe Philippines. At yun yung hintayin natin. Kasi ako, marami pang pwedeng mangyari. Matagal pa ang March, matagal pa ang January para sa screening na Miss Universe Philippines. Marami pang mga eksenang magaganap. Andiyan pa yung Christmas and New Year. So after that, ayun, maghintay tayo kung magiging officially candidates nga ba itong si Ahtisa Manalo dito sa Miss Universe Philippines. And then in the future, malalaman natin kung ano ang kahihinatnan niya dito. Kung siya nga ba ang magiging pambato natin sa susunod na competition na Miss Universe. Di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. At saka guys, huwag niyo pong kalimutan na rin mag-like sa ating video for today. So yun guys, maraming maraming salamat po. Syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang guys. Walang imposible. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!